Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Itinaas na ng Department of Education o DepEd ang taunang medical allowance para sa mga pampublikong guro sa buong Pilipinas. Inaasahan naman itong gugulong at matatanggap ng mga guro sa susunod na taon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Mili Borja.
Good news sa mga pampublikong guro at iba pang empleyado ng gobyerno sa bansa. Ito ay dahil tatanggap na ng 7,000 piso ang mga naturang kawani bilang dagdag na annual medical allowance sa susunod na taon. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, ang pinalawak na healthcare benefits ay nakapaloob sa Executive Number 64. Sinabi ng kalihim na ang medical allowance sa 2025 ay halos 1,300% na mas mataas kumpara sa halaga ng kaparehong benepisyo noong 2020. Mula sa 500 na medical examination allowance noong 2020 ay itinaas na ito sa 7,000 piso para sa expanded healthcare benefits ng mga ito. Inanunsyo din ni Angara na simula sa susunod na school year 2025-2026, ang teacher o chalk allowance ng mga public school teacher ay magiging 10,000 pesos na.
Samantala, tiniyak naman ng Department of Agrarian Reform o DAR ang pamamahagi ng nasa 800,000 na mga titulo ng lupang sakahan sa mga magsasakang benepisyaryo nito bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Agrarian Reform o DAR na maipapamahagi nito ang nasa 800,000 titulo ng lupang sakahan sa mga benepisyaryong magsasaka bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong 2028. Kasunod ito ng apela ni PBBM na bilisan ng pamamahagi ng kabuuang 1 milyong ektarya ng lupang sakahan sa loob ng kanyang termino.
Kumpiyansa naman si DAR Secretary Conrado Estrella III. Nakakayanin nito dahil nahanap na nila ang paraan para mapabilis ang proseso at nakabuelo na sila sa pamamahagi. Dagdag pa ng kalihim, target nilang ipamigay bago matapos ang 2024 ang nasa 100,000 mga Certificate of Land Ownership Awards o CLOA sa mga magsasakang benepisyaryo. Samantala, batay naman sa record ng kagawaran ay nakapamahagi na sila ng higit 140,000 titulo simula noong 2022 hanggang sa kasalukuyan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Higit 3 bilyong pisong pondo naman ang inaprobahan na ng Department of Budget and Management o DBM para sa free Wi-Fi program ng pamahalaan sa buong bansa. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang paglabas ng 3.68 billion pesos na karagdagang pondo para sa free Wi-Fi program sa buong bansa. Layo ng nasabing halaga na mapanatili ang implementasyon ng Free Public Internet Access Program sa Pilipinas at upang mapalawig ang connectivity sa mga pampublikong lugar gaya ng eskwelahan, libraries, parks, transport hub at marami pang iba. Inaasahan na ang naturang pondo ay mapakikinabangan ng higit 13,400 access point sites sa iba't ibang lokasyon ng Pilipinas. Samantala, gamit ang nasabing karagdagang pondo, umaasa si Budget Secretary Amenah Pangandaman na maayos na magpapatuloy ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang fund disbursement at mapabilis ang implementasyon ng programa. Matatandaang nangako si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong SONA na patuloy nitong palalawakin ang programa upang makapagbigay ng reliable at libreng access sa Wi-Fi ang mga Pilipino. Maaari nang maging miyembro ng SSS ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Kumikilos na ang Social Security System at Department of Social Welfare and Development para maging miyembro ng SSS ang 4.4 million beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Kabilang sa mga hakbang na ginawa ay ang programang Alkansya na itinatag noong 2011 para sa mga taong irregular ang kita tulad ng mga tindera sa palengke, tricycle driver, magsasaka, mangingisda at iba pang manggagawa sa informal sector. Magsisilbi itong micro-savings plan kung saan iaakma sa kakayahan ng mga self-employed worker ang kanilang kontribusyon sa SSS. Kasunod ito ng nilagdaang Memorandum of Agreement o MOA ni SSS President and Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet at DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Layo ng nasabing hakbang na makatanggap ng mga benepisyo tulad ng pensyon ang mga miyembro ng 4Ps. Paglilinaw naman ni Gatchalian, boluntaryo lamang ang kontribusyon sa SSS at hindi kukunin sa cash grants ang kontribusyon ng mga nagpamiyembro dito. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagwagi naman bilang Best of Show ang isa na naman nating kababayan sa nagdaang Tatak International Tattoo Expo na ginanap sa Florida, USA. Tampok rito ang iba't ibang klase ng paraan ng pagtatattoo. Ang mga detalye pa tutukan sa report ni Rose Babiera.
Wagi ang Pinoy tattoo artist na si John Eric Bautista Basilio sa Best of Show category sa kakatapos lang na Tatak International Tattoo Expo na ginanap sa Florida, USA. Ang 3-day international event ay nilahukan ng iba't ibang mga tattoo artist na nagmula pa sa iba't ibang panig ng mundo tulad ng Japan, Tahiti, Samoa at Hawaii. Tampok rito ang iba't ibang pamamaraan ng pagtatattoo tulad ng coil method, rotary machines at mga tradisyonal na paraan ng pagtatattoo. Bahagi si Eric ng Sgoons Pro Team at lumahok sa Best of Show category kung saan kinakailangan niyang gumuhit ng at least 93 square inches sa loob lamang ng 3 araw. Samantala, sa kanyang Facebook post, nagpasalamat naman ito sa lahat ng mga bumati at sumuporta sa kanya. At payo pa nito, manalo o matalo, ay mayroon tayong matututunan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang pinatunayan ng ating mga kababayan na ang mga Pilipino, kahit saang lugar magpunta, talagang ipamamalas ang kahanga-hangang talento. Gaya na lang ng University of Mindanao Chorale na nakasungkit ng dalawang ginto sa ginanap na 2024 Taipei International Chorale Competition sa Taiwan. Ang kanilang naging performance at ang iba pang nagwagi. Tutukan sa report ni Mili Borja.
Wagi ng dalawang ginto ang University of Mindanao Chorale sa katatapos lang na 2024 Taipei International Chorale Competition sa Taiwan. Ang grupo mula Davao City nanguna sa parehong mixed category at musika sacra category. Dahilan para tanghalin ng mga ito bilang Grand Prix Champions. Maliban dito, nominado rin ang UM Chorale para sa 2025 World Chorale Championship. Ayon sa Davao City-based Chorale na binubuo ng 29 na mga awit, hindi nila inaasahan ang pagkapanalo dahil mas nakapokus ang mga ito sa kanilang main goal, ang ihatid ang mensahe ng kantang kanilang pinaperform. Kabilang nga diyan ang kantang Daluyong ni Matthew Manyano, Domini Deus Meus, At Arimaonga ni Nilo Alcala. Kasunod ng pagkapanalong ito, inanunsyo rin ng UM Chorale na agad itong maghahanda at mag-e-ensayo para sa Asia Chorale Grand Prix 2025 at World Chorale Championship. Bukod pa sa mga ito, ilang grupo pa mula sa Pilipinas ang nagpakitang gilas. Sa parehong kompetisyon, nakuha ng University of Baguio Voice Chorale ang Ethnic Traditional Music category, habang nasungkit naman ng Tarlac University Chorale ang Contemporary Music category. Nakapag-uwi rin ng special prize ang De La Salle University Dasmariñas Chorale matapos makuha ang Best Performance of A Cappella Work. Ang TICC ay ang kauna-unahang Chorale International Competition ng bansang Taiwan. Maliban sa oportunidad na makilala at maipamalas ang talento ng mga mang-aawit, ilang mga workshop, masterclass at international concert din ang isinasagawa nito.
Samantala, nagsimula na ang pagsisiyasat sa buhay at milagrong nangyari sa pamamagitan ni Laureana Franco o mas kilala bilang si Ka Luring para hiranging Pilipinong Santo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nagsimula na ang pagsisiyasat sa buhay ni Laureana Franco o mas kilala sa tawag na Ka Luring para kilalanin bilang susunod na santo mula sa Pilipinas. Sinimula ng opening session ng canonization ni Ka Luring sa Minor Basilica and Archdiocesan Shrine Parish of St. Anne sa Taguig. Dito titingnan ng apat na officials of the inquiry o mga miyembro ng tribunal ang mga kwento tungkol sa milagrong nangyari sa pamamagitan ni Ka Luring. Matapos ang mahabang proseso, ipapasa na ito sa Vatican kung saan magsisimulang muli ang isa pang proseso bago siya tuluyang maideklara bilang isang santo. Sa ngayon, bagaman marami na ang naging kandidato sa pagiging santo, dalawa pa lamang ang santo mula sa Pilipinas, kabilang na sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Gumawa ng kasaysayan ng UE Zenith Warriors matapos nitong maiuwi ang kauna-unahang titulo sa UAAP Mobile Legends Bang Bang Tournament. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Cinderella run kung maituturing ang naging journey ng University of the East Zenith Warriors sa pagkuha nito ng titulo sa kauna-unahang UAAP Mobile Legends Bang Bang Tournament. Nagsimulang mapabilang sa mga lower rank team, ipinakita ng UE ang determinasyon para tuluyang makuha ang makasaysayang kampyonato. Sa finals, tinalo ng Zenith Warriors ang undefeated University of the East Tele Tiger Esports Club in a 2-0 sweeping victory. Sa Game 1, bagamat naging maganda ang laro ng UST after dealing crucial damages sa team fights, ang solo kill kay Wayne Edward Valentino ang nagbigay sa UE ng pagkakataong makuha ang match point. Sa Game 2, parehong istorya ang natunghayan ng lahat dahil kahit dehado sa kills, nakuha ng UE ang kontrol sa map kasama pa ang 3-man takedown sa 12 minuto ng laro, dahilan para makuha na nila ang panalo. Samantala sa ibang esports tournament ng UAAP, wagi sa NBA 2K24 ang Ateneo de Manila University, habang nanguna naman ang De La Salle University pagdating sa Valorant. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Kim Molina, kilig overload nang malamang ang fiancé na si Jerald Napoles, mismo ang gumawa ng kaniyang engagement ring. At LJ Moreno at Jimmy Alapag, ipinagdiwang ang kanilang 14th wedding anniversary. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Kilig overload ang hatid sa newly engaged actress na si Kim Molina nang malamang ang soon-to-be husband na si Jerald Napoles mismo ang gumawa ng ibinigay nito sa kanyang engagement ring. Pagbabahagi ni Kim ilang araw matapos ang ginanap na proposal, ipinapanood sa kanya ni Gerald ang video noong ginawa nito ang singsing noon pa palang nakaraang taon. Lagi niya nauudlot ang proposal kung kaya't isang taon itong itinago ang singsing. Ikinuwento rin ng aktres na bago siya inalok ng longtime boyfriend na magpakasal, tinawagan daw muna ni Gerald ang kanyang mga magulang sa Saudi para formal na hingin ang kanyang kamay. At hanggang nito nga lang August 11, tuluyan na ngang ibinigay ni Kim ang kanyang matamis na oo sa tanong ni Gerald na "Will you marry me?" sa PETA Theater, sa lugar kung saan sila unang nagkakilala isang dekada na ang nakalipas. Samantala, sa iba pang balita, ipinagdiwang ng mag-asawang LJ Moreno at Jimmy Alapag ang kanilang 14th wedding anniversary. Sa Instagram, idinaan ng mag-asawang sweet messages para sa isa't isa, kalakip ang ilang kuhang larawan together at kasama ang kanilang mga anak. Ang aktres, araw-araw aniyang pagpapasalamat ang pagdating ng mister sa kanyang buhay, habang thankful naman ang former PBA star sa matinding suporta sa kanya ng misis.
Kung matatandaan, taong 2020 na magsimulang manirahan sa Amerika ang pamilya Alapag, habang last year na-promote bilang player development coach ng Sacramento Kings ang binansagang The Mighty Mouse. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.